Dahil mamaya-maya pa yan magpaparamdam eh. Mang Kwek Kepweng Vlog, shout out po sa inyo sir. Maraming salamat sa inyong panonood. Pero ingatan rin po natin ito ng isang gabi. Kung wala naman siyang ibibigay na ika nga'y magandang radar, ay di bibitawan natin, ibabaw natin sa lupa at palalayain kung ito man ay kwan. May radar siya sa ating pakiramdam. Hawakan mo, boy. Yan mo nga sa garni mo. Ramdam mo yan eh. Ano mo nga. Hindi, yung tunay na. Pag wala, eh di bibitawan natin. Kasi pag uh, akong rumandam dyan, ikaw muna ang gusto kong makaramdam. Kung basta yung tunay ha, walang halong kung ano man. Bali-baliktarin mo, paikutin mo. Hindi, eh, steady mo lang sa isa muna. Basta pakiramdaman mo ng ilang minuto. Mamaya akong raramdam di, di yan. Kasi, kasi may mukha siya eh. Paramdaman mo lang. Yung parang kuryenteng kumukutib ng kaunti lang. Pag wala, iba, iba, eh, ano natin, bibitawan natin yan. Wala, ano. Wala, hindi katulad.
Nahihilo lang ako.
Nahihilo ka lang. Hindi, yung tunay, nahihilo ka lang.
Nahihilo.
Nahihilo lang. Ako nga. Nahihilo lang daw siya. So ako naman. Para po sa akin, kakaunti po ang ano nito. Walang masyado po itong tao. Kanina may radar, parang umalis ano. Ano?
Mm.
Umalis. So ito ipapakawalan po natin. Ikako natin. Boy, ah, ibabaw natin ng kaunti. Pahawak muna ng camera. Ibabaw natin ng kaunti. Wala eh. Hindi, ah, uh, kuha natin, magpapaalam muna tayo ng maayos. Ipod-ipod ikaw doon.
Kakaunti yung radar niya, ano, kahit sa iyo. Kasi ramdam mo yun pag meron talaga. Pinakita sa atin pero talagang hindi uh, ayon sa atin ang kon. Dahil alam mo eh pag meron yan, merong karga yan. So yan po, at patuloy lang tayo muli. Pahawak ba ito? Kaya mo pag baka ito natatakot. Pakita mo lang. Paliwanag natin ang malapit.